Welcome back na naman. Ito na naman kami ni Winter. Ayan, walking time na naman namin ni Winter. Time check is 4:30 na ng hapon. So, maganda na yung panahon. Malamig na. At ayun na siya. Oh. Naghahanap na naman ng kung anong makakain niya. Oh. Ang ganda ng panahon, guys. Kahit na maaraw, malamig na siya. Ang ganda ng panahon, ang ganda ng view, ang ganda ng araw. Ayan. Iba talaga kapag ka sa syudad ka tumira. Ayan, diba? Nakaka-refresh. Hindi ka na, dito tayo, Winter Boy. At ayun, may mga bata naglalaro doon sa kabilang gilid. Ayan. Napakaganda naman talaga ng view dito. Ang daming ano, oh, aloe vera. Ayan, guys. Ganito ang aming trabaho ni Winter pag hapon, tsaka umaga. Yan, dahil wala na yung mga friend niya, naiwan na doon sa aming mga nilipatan. Kaya ayan, naghahanap na lang siya ng makukukot niya dyan. Ayan, tingnan nyo guys kung gaano kaganda dito. Ayun yung tren. Nakaihi na siya. Paspas kami ng ano, hindi na ako nakapag-video ng umpisa kasi paspas na siya, takbo na siya, ihing-ihi na siya. Kaya pagdating niya doon sa ihian niya ay talaga namang sabog. Ayun na yung tren. Ganda ng pagkakakat ng halaman, oh. Pantay na pantay. Ihi ulit siya, oh. Nakadalawang ihi na siya. Inaantay ko naman yung mapatay siya. Kasi hindi pa siya nagpupupo. Ewan ko ba dito sa asong ito, kahit patayin-patayin na ay iniipit niya. Makikita mo na sa puwit niya, nasa bukana na, nakabuka na yung puwit niya. Ayaw niya pang ilabas lahat.
Daming aloe vera dun, oh, isang tumpok. Ano, lalakad na tayo? Hindi ka na magpupo. Naghahanap kasi siya ng damo na kinakain niya, oh. Ayan, nakakita siya. Ang daming aloe vera, tumpok siya, oh. Ang lalaki. Upuan na niya. Inupuan niya na yung damo. Oh, ayan. Naupo na siya. Hindi ka nakita, Winter, pagka ikay umano pa, humiga. Kain siya ng damo, oh. Ang dami mga naglalarong bata. Kahit bawal, oh, sige, laro. Nakasarado yung gate kasi may construction. May construction dyan. Kaya sinarado yung palaruan. Pero dahil mga makukulit nga, ayan, naglaro pa rin sila doon. Umaakyat sila sa bakod. Nakalock yung gate. Ayan, dito muna kami magpapaikot-ikot sa damuhan. Kaya dito kami. Ubusin namin yung oras dito. Damuhan ba yan, Winter? Batuhan yan eh. Halika na. Dito ka magpalakad-lakad sa damo. Ano kaya yung tatlong bilog na iyan? Para saan kaya iyan? Ayun na yung tren. Ah, diba? Abutan din natin yung tren. Ano, Winter, paspas ka? Natatae ka na ba? Eh, ang ganda ng ibon na yun, oh. Ayan, guys, oh, ang ganda ng ibon. Ang haba ng tuka niya, grabe. Ayan siya. Winter, ang layo mo naman. Maghahatakan tayong dalawa. Halika dito. Come here.
No! Nabalik-balikan mo yung pupo dyan ng ibang aso. Ayun, meron pa doon. Ang dami nilang ibon. Ayun, oh. Ang ganda ng mga ibon. Ayun. Dalawa sila. Tapos may isa pa doon. Winter, nakatingin lang. Ang bango-bango ng puno ito. Parang ano, sampagita yung amoy niya, lalo na sa umaga tsaka sa hapon. Sa gabi, alas 6. Ang bango-bango niya. Wala, umakyat na yung nani, oh. <laughs> Oh, ano, Winter? Let's go na. Let's go walk. Come on. Yalla, go pupo na. Go pupo. Natatae na siya eh. Buka na yung puwit niya. Ayaw niya pang ilabas. Yalla, go. Come here. Come here. Ang bango ng bulaklak na iyan. Oh, ang daming laglag. Ikadalawa bulaklak. Eh, ikot-ikot lang kami dito sa damuhan. Ayaw niya pa kasi tumae. Tapos kung kailan kami maglalakad, saka siya tatae. Ay, pasaway ka, Winter boy. Winter, kumain ka ng kumain ng damo.